Uh, ganitong kalaki na project, two hundred twenty meters, fifty-five million ang kontrata. Walang nagawa. Kahit ano, walang nagawa. Hindi man <laughs> hindi man hindi man nakapagpala kahit isa lang pa. <laughs> Ay, no. Alright, we are here in, nandito naman tayo sa Baliuag. Uh, dahil merong report na ibinigay, na binigay sa atin na dumating dun sa website na uh, itong kontrata.
Mga kababayan, nakakagalit at nakakabahala ang isang nadiskubre mismo ni Pangulong Ferdinand D. Bongbong Marcos Junior nitong ikadalawampu ng Agosto. Isang proyekto ng Department of Public Works and Highways, isang river wall na nagkakahalaga ng fifty-five na milyong piso, ang dapat ay itinayo sa Barangay Piel, Baliuag, Bulacan. Ang haba nito ay dalawandaan at dalawampung metro at ayon sa mga dokumento ng D P W H, dapat nagsimula pa ang konstruksyon nito noong Pebrero. Ngunit sa mismong pagbisita ng Pangulo, wala ni anino ng proyekto. Walang pundasyon, walang kagamitan, walang bakod, walang trabahong nangyayari. Ang mas masakit pa, nakasaad sa papeles na ito raw ay completed, o tapos na. Kaya hindi mapigilan ng Pangulo ang kanyang matinding galit. Very angry, ang ginamit niyang salita, at sino ba naman ang hindi magagalit? fifty-five na milyong piso ng pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito. Mga kababayan, isipin ninyo, kung ang pondo para sa proteksyon laban sa baha, para sa kaligtasan ng ating mga kababayan sa tabing ilog, ay nawawala at completed daw sa dokumento, ibig sabihin, may malalim na anomalya, may malakas na sabwatan, at may malinaw na panloloko. Kaya't ang tanong ng taong bayan, saan napunta ang fifty-five na milyong piso? Sino ang kumita? Sino ang pumirma para sabihing tapos na ito gayong wala namang kahit isang pirasong semento? Ito ang klase ng katiwalian na sumisira sa tiwala ng mamamayan. Kaya't giit ng Pangulo, dapat imbestigahan agad ang mga sangkot at managot ang mga nagbulsa ng pera ng bayan. Mga kababayan, ito ay malinaw na paalala na hindi natin pwedeng palampasin ang ganitong klase ng kalokohan. Dahil ang bawat pisong nawawala, ay pisong dapat sanay para sa ating seguridad, proteksyon, at kinabukasan.
Pwede natin.
Pwede natin
Tapos ano pa yung ilalagay?
Pwede natin
So, itong tiles. Tapos ano pa yung ilalagay doon?
Pwede natin.
So, itong tiles. Tapos ano pa? Okay.
Ma'am, upo po.
Good morning. Andito naman tayo sa... Ah, Chairman, dito ka.
Upo, ma'am. Upo, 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 ma'am.
Para at ikaw ang nag... Alright, we are here in... Nandito naman tayo sa Baliuag. Uh, dahil merong report na ibinigay, na binigay sa atin na dumating dun sa website na uh, itong kontrata para sa isang a fifty million contract, fifty-five million contract for the construction of reinforced concrete river wall at Purok four, Barangay Piel, Baliuag, Bulacan. Contract cost is fifty-five million seven hundred thirty thousand nine hundred eleven and sixty centavos. Ang as of last month, June, ang report dito, one hundred percent complete at saka fully paid.
Wala kaming makita na kahit isang uh, isang hollow block, <laughs> isang uh, ano ng simento, walang equipment dito. Lahat itong lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito. Na ngayon, pinag-aaralan namin dahil dito naman sa kabila, meron rin ginagawa na uh, flood protection. Eh, parang nagtuturuan ngayon yung dalawang kontratista. At sinasabing hindi maituloy ito hanggat magawa ito. So, nakikiusap. Ewan ko, basta't meron daw silang usapan na eh, itutuloy ngayon ito. Ngayon, kung titignan ninyo yan, eh, inabot na tayo ng tag-ulan. Kung titignan ninyo, kung abutin ng bahayan, laglag ka agad yan, yung pader na yan. Hindi tatagal yan. Uh, so, substandard pa rin. Ang, uh, ang katakataka, hindi namin mahanap itong kontratang ito. So, hinahanap pa rin namin. Kaya hindi na namin malaman. Kasi siguro sinubcontract ng husto. Siguro eh, naka, naka ilang layer ng subcontractor. Kaya hindi wala ng record. Yung record na sa uh, contract, contractor na may hawak ng, na may, nakakuha ng kontrata, siguro yung record ay nasa kanila at saka sa subcontractor. Eh, yun ang kailangan namin hanapin ngayon dahil uh, napalitan lahat ng eh, napa, na, maraming napalitan na district engineer. Kaya uh, yung mga bago eh, hinahanap pa ang mga records. Pero ganito ang aming ina pinag-aalala. Itong ganitong, itong ghost project talaga ito. Wala talagang ginawa kahit isa ni minsan. Eh, sinabihan daw si chairman na umpisahan. Tapos umatras din. Ano? Oh, sinabi nagpatulong daw sa barangay at sabi, eh, ay, sisimula na ito. Eh, ngunit, uh, after a while, two hundred twenty meters, ano? O two hundred twenty meters dapat ang ilalagay dito na uh, flood protection. Uh, pagkatapos, sinabi sa barangay na magpapatulong para ita, ilalagay nila yung project. Tapos umatras din. Sinabi after a while, di na matutuloy. So, siguro nabayaran na. Kaya tumatras na. Di bale, sige chairman, titingnan natin ito, ayusin natin, papa, titiyakin natin na yung mga kontraktor, eh, hindi lang sa managot sila, kung hindi gawin nila yung dapat na nilang trabaho. Kawawa naman itong mga nababaha. All right, anyway, that's another example of uh, the kind of uh, uh, the kind of problems that we have been facing uh, starting since we since we put up the web since we put up the website. Uh, ang dami talagang sumusulat, and this is a perfect example of the of uh, the abuse that is uh, uh, being done by some of these contractors. And uh, This is not, un- unfortunately, hindi lang ito na hindi nag hindi lang ito na project na ganito. Kailangan pa natin na tignan na mabuti lahat ng mga iba. At maram, mukhang nakaka nakaka nakakalungkot pero ang dami pang iba na sa aming palagay ganito rin na ganitong kalaki na project, two hundred twenty meters, fifty-five million ang kontrata, walang nagawa. Kahit ano, walang nagawa. Hindi man <laughs> hindi man hindi man nakapagpala kahit isa lang pa. <laughs> I know. Okay, so we'll keep going. Uh, and very ongoing naman yung ating mga investigation. Ini pinag-aaralan namin lahat, tinitignan namin lahat ng mga sinusumbong sa amin. And we will not uh, stop. We will keep going until ma-identify na mabuti at makasuhan na mabuti lahat itong mga kontraktor at kung sino man ang mga nakakuha ng kontrata. At uh, ang, ang technique kasi ginagawa ngayon eh, yung contractor makakakuha, may award ng contract sa kanila. Tapos hindi sila hindi nila ginagawa yung trabaho. Pinagbibili nila yung contract sa mga subcontractor. Bahala na kung yung subcontractor, kung tutuloy niya yung project, bahala na sila kung maganda, kung subs kung nasa standard o substandard. Kaya't napapabayaan at yung iba, di na lang tinutuloy. Kaya't, uh, anyway, we'll keep going. Habulin natin silang lahat. Sige, maraming salamat. Chairman, thank you, thank you.
Okay.
Wala nang kukuha. Wala nang kukuha.
Sir, kamay.
Good. Bye po. Morning, sir.
Bye!
Ay, naku, sana wala nang ganito, wala na tayong mahanap. <laughs> Sige. Ay, naku, talaga naman. Thank you.
Thank you, sir.
Yes. I'm getting very angry. Is what's happening here. Nakaka, hindi naman, paano naman, pero wala talaga, two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works.
Kamay mo.
Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes.
Sir?
Oh.
Sir?
If, if, you know, if all of these projects were properly, were properly uh, executed and implemented, ang laki ng nawala na problema sana sa atin at sa, sa mga taong bayan.
Atras konti ba? Atras konti, tol.
At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang Nakakapinsala ba sa mga sa mga uh, local residents?
Kaliwa konti. Dead. Oh.
So yes, it's, it's uh, not not no, I'm not disappointed.
Sir?
I'm angry.
Atras ka konti.
Sir, there's the C O A fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases?
Kaliwa konti, direct.
Yes, if need be, of course.
Yan.
Mm-hmm. As I said, ang trato namin uh, with all of this is, siyempre marami na. For example, falsification na ito. Yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, eh, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately that's a falsification. Uh, so that's already a very, very, uh, uh, a big violation.
Kita yung plastic mo, tol.
Uh, and for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage.
Plastic mo, kita.
Because economic sabotage is, uh, is, is very clearly, eh,
Yung plastic na camera mo, pre.
eh, eh, tignan natin ha, yung utang, yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika, ay mababawasan kung naging maayos lahat itong pag, uh, pag ano, kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take?
Puta.
Hindi ba? Eh, in the meantime, we have to actually still build the, uh, the flood control project.
Sir, nationwide yung filing, no? Ng cases.
I'm sorry?
Nationwide po yung filing ng cases if need be.
Well, no, it depends. Well, it depends on uh, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to uh, go through the records of public works and of the big contractors to see kung tumutugma yung kanilang report doon sa mga sinusumbong sa atin ng taong bayan. So that's why I encourage, nag, napaka-useful, napaka-malaking bagay at uh, napapakinabangan namin ng husto yung inyong uh, pag, uh, pagsulat sa amin, pagsumbong, pa, padala nyo kami ng picture, padala nyo kami ng video para alam namin kung ano yung sitwasyon dun sa inyo. Pupuntahan natin, kung hindi ako makapunta, pupuntahan ng mga engineer natin para makapag-report sila sa atin na mabuti. At malaman talaga natin kung ano nangyari, ano nangyari sa pondo, sino nagwaldas ng pondo, uh, uh, paano nangyari yun na, na, na ibigay yung kontrata dun sa mga ganyang klaseng kontratista. So that's what we're going to pursue.
Kahapon, galing kami sa isang barangay, Sulivan, medyo bukid din, sir, yung may flood control. Hindi ba medyo weird na mga nasa
Pare, wag na kayo to.
Na, nasa?
bukid rin yung mga flood control? Bukid, sir.
Well, it, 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 <laughs> maraming ang ano eh, maraming uh, uh,
Parang hindi naman kailangan.
kahit sa dis, kahit sa kahit sa design.
Oh.
He, maraming maraming style yan eh. Number one, yung sasabihin nila, gagawin nila na napaka napakataas ang specification.
Direct.
Sasabihin, kailangan mag-ibaon yung pilings ng eight meters, sasabihin, dahil malaki ang tubig. Hindi naman totoo. Hindi naman malaki ang tubig doon. Hindi naman kailangan magkaroon ng uh, flood control doon o maliit lang yung flood control. Hmm. So ang gagawin nila, gagawin nila yung tama. Pero ang charge nila sa gobyerno, Malalim. So, isa yon. Ito, yung ganito, ghost project, kahit na nakakompleto, et cetera, i-report nila sa Public Works, kompleto, walang ginawa. Maraming teknik eh. Tapos siyempre, nakita ninyo dun sa, dun sa kabilang uh, uh, bayan. Uh, yun, oh, tama, di, yung simento, nipis-nipis. Sa pag nakita ko yung papunta rito, eh, yung asphalt overlay. Sira-sira. Kaya patitignan ko rin yun. <laughs> Dahil eh, ang nipis-nipis ng asphalt overlay, hindi nga kami maka, maka-drive sa kanan dahil bako-bako, kailangan namin lumipat sa kaliwa dahil sira-sira talaga, sira na yung kalsada. Ah.
Sir, thank you, sir.
Oh, sige, salamat. Thank you.
Thank you, sir.